Kritikal ang kahimtang sa Osakados Anios nga batang lalaki human matod pa kini na lumos sa Queen Tuna Park sa Barangay Dadianga South, Jansan. Sa impormasyon, gikan sa Nisgutang Barangay na rescue sa Osaka Gwardiya nga nagsuroy sa lugar ang bata pasado alas 6 sa isa gabi i disyembre 13. Napasagdan matod pa kini sa iyahang inahan nga adunay problema sa panghunahuna. Gani, mismo ang Osaka Panday nga niadto sa lugar nakakita nga gidayungan ang bata padulong sa ospital. Ang kitala na mo nga, niagi lang, niagi lang siya kayo, sakay man sa motor. Tapos, moto nga, niapas ko niyang mama. Pero wala, may, wala ko kabalo ato nga, ay wala ko lato. Pero, kay, maupag, maupag ito pag pagabot na mo. Tingala ka may ganingon sila, ganain na lumos. Ito nga, san araw po niya, wag niya Murag wala na kay ni apas yung mama kay gitabang naman tuyo dito sa baybay nga pagkahuman na kanang nadala na oh, nadala nada, oh, na kay ingon man nang kutong mga life card gigulot. siguro, siguroto oh, okay. nga wala man dai gini kanan. bisa <laughs> kain lang sa jeep So kanina siya na rescue gani mga alas 6 banda pasado. Ah uh, naagi kay Mr. Oben Abilardo. Uh, so pagka-rescue sa iya uh, gitabangan sa mga estudyante sa Golden State. So dagang pasalamat no sa mga estudyante sa Golden State. Uh, sa pagdala sa ospital og diri karon na, so, na ako sa soksal aron gibandayan o gi monitor pod ang bata uh, regarding sa yung status uh, sa yung panglawas kay tungod uh, nasa gi oxygen pa ni sa karon Sumala sa opisyal, kanunay na nga nag sa baybay ang maginahan inahan o atong higayuna, gibiyaan sa inahan ng iyang anak, rason nga kini na nasayran Nasairan, nga residente matod pa sa barangay kunil ang bata, apan walay pariente ni ini nga mipatimaw sa ospital. Ang nanay magod ani isa regular ni sa gaadto sa barangay ang problema lang sa nanay is na ay, uh, na ay mental uh, problem no so ganiha pa na magipangita kay tungod kung anong details sa uh, bahin sa iya sa bata so kung makita man namon isang problema namo is ano isang pag-interview sa iya kay tungod medyo may pagkabayolente so need pagyud yun namun, makita no ang uh, mga uh, direct family gud ani nga uh, kay ingon uh, nila taga konel so mauga ga coordinate mi sa barangay Konel. Bit-bit pa ni Kagawad Katapang ang sanina nga gisulob sa bata nga color green o gray nga short pants. Nanawagan ang naisgutang opisyal sa mga kabanay nga makigalayon kanila aron matabangan ang bata nga kritikal karon sa ospital. So ako ang uh, ginapanawagan no, katong uh, bata nga 2 years old no, nga nalumos kay ang mama ani uh, medyo may problema gamay no sa mental pero ako na ano lang ginatapanawagan si Mr. Oben Abilardo katong taga Conil gid mismo nga nagrescue ani ko sir kung pwede uh, makadto ka sa barangay de Jangga South aron makatak pag dugang detalye uh, regarding sa pamilya ani nga uh, bata nga nalumos kay need jud nato no mga tagaan og uh, o medical attention kay tungod ang bata na sa 50-50 na kondisyon sa karon sa Sok Sargent Hospital. In the heart of changing lives kini sa Brigada Enami Mugpun, sa Brigada News Jensen, Brigada News.